Guys, good morning guys. Nandito na tayo ngayon guys. Kung saan eh, nagtutulak na tayo guys ng kariton. <laughs> Parang hiningal ako guys ha. Ilang araw na ako hindi nakapagtulak ng kariton kaya parang urong man. Wala exercise yung katawan ko. Kaya good morning guys, good morning. Shout out sa lahat. At kung bago pa lang kayo sa channel ko, subscribe nyo na yan guys. At pakipollow nyo na ako sa Facebook page ko, Dong P. At bell button, all, tsaka like mga kabady. Good morning guys, good morning, good morning. Papakita ko sa inyo yung paninda ko guys. Sa wakas, nakapagtinda na rin. At hindi na nilalagnat yung anak ko. Kaya let's go guys. Pinya natin, 150 guys. Ayan. 150 pieces ang pinya natin. At yung pakwan natin, isang piraso natira natin yung nakaraang araw. Dahil nga, hindi ako nakapagtinda ilang araw guys na naman. Ayan. Kaya ngayon sana maubos to. Lord, bigyan niyo kami ng magandang, bigyan mo ako ng magandang binta ngayon. At sana gumanda ang panahon. Gabayan niyo ako, Panginoon, at tuluyan ang gumaling ang mga dalawa kong anak. At gabayan niyo po ang pamilya ko. Kaya let's go guys. Good morning, good morning. Shout out sa lahat. Kita kayo sa Dalix guys. Let's go. Ilang araw walang paninda at walang pinya.
Ay, sa pakwan mo, kuya, magkano?
50 po, ma'am. Yes, buena si madam. Thank you, mami. Ito. Ayan guys, may binamano na tayo guys. Nahirap.
Ay, yung pakwan niyo magkano?
50 po. Ako, wala pa pang talaga. Hirap ang pakwan. Kaya parang ang kinuha ko.
Ano, hindi ka na motor ko, ay?
Ikaw, man. Kasi pag binigay ko sa kanya yung OTP ko.
Kaya Kaya hindi naman niya kahit lumipat na yun sa ibang phone, basta alam niya yung PIN at saka sa
Ha? Ang pinya natin 150 guys. Ayan pa, oh, dami pa guys.
Oh no!
Ayan guys, oh. Ayan. At yung pakwan natin, hindi nagalaw guys, oh. Medyo putla kasi.
No, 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 no.
Ayan, oh, talagang puti guys, puti, oh. Ayan.
Putla, putla guys, putla. Talagang kan, wala nga talaga pakwan kaya hindi nagalaw. 100 lang po, ma'am. 20. Ayan, si ma'am. Nabili. 50. Isa tag isa, ma'am. Thank you guys. Let's go. Apo. Yan natin guys, 150 pieces tayo pa oh. At ang pakwan natin guys, hindi nagalaw oh. Dami guys, dami na pala pinya natin. Hapon na guys, sana makarami tayo. Pauwi na tayo guys, ang dami natin pinya pa. Ayan oh. Hapon na tayo, alas 4. Kailangan ko na umuwi dahil yung anak kong babae mag-isa lang sa bahay. Iniwan ng kuya niya kasi pumunta sa mama niya. Kailangan ko guys umuwi. Kaya let's go, let's go, let's go. Uwi na time na.